Oo. Samantala, ibinahagi naman ng celebrity vlogger na si Alex Gonzaga ang kanyang paghahanda at pagkokondisyon ng katawan para sa goal nilang mag-asawa na magkasupling ngayong taon. 'Di ba alam naman natin, yes, ayan. Alam naman natin, maraming
Na maraming pinagdaanan yung mag-asawang 'yan.
Correct.
pinagdaanan yung mag-asawa.
At twice.
Dalawang beses, 'di ba?
Mm.
Twice na nanakunan, di ba?
Oo, oo.
Pero maganda, hindi nila sinisi ang Panginoon, di ba?
Mm.
Sabi niyang gano'n. Pero ngayon, talaga, yung pagbubuntis mo, pinaghandaan, dapat hindi ka pagod-paguran. Ganun ba yon? Kahit sa
Mm, correct,
Oo,
lalaki?
oo.
kahit sa babae kailangan talaga 'di ba may pahinga, lalo na 'pag ano maselan ka sa pagbubuntis.
Oo.
Hmm.
Dapat pareho kayong fertile, nasa kondisyon, yung
Ayun, oo.
Oo, tama.
Na pagka yung bang fertile, dapat doon mag-anuhan?
tinatawag, oo. Oo.
Para makabuo, para mag-churbahan to the max.
Oo, correct.
O, di ba ganun kayo, di ba kuya?
Aya.
Pagka fertile yung mga naging jowa, churbahan na!
<laughs> Ah.
Para maging buntis. Magbuntis na, di ba?
Oo, kasi may mga mag-asawa na hindi makabuo-buo, 'di ba? Kasi parehong pagod, 'di ba?
Oo.
Tapos nagpapadoktor sila.
Hindi pagkapagod, hindi mag-aaros.
Ay, grabe
Hindi.
Hindi, ikaw talaga.
bakit may mga ano, mga po
Hindi yung arroz caldo, bumibili ng arroz caldo, di ba?
Oo.
Ayun.
Magkano gusto nila bumili ng arroz caldo para kakain ng mainit, para masarap, para pag kumakain kayo bago kayo mag ano, honeymoon. Ganun yun eh. Yung iba nga bumibili ng arroz caldo.
Oo. Oo na! Ikaw talaga.
Okey friend.